Eto na nga, may nagtatanong, totoo raw ba na walang yaya dito sa Australia? <laughs> Ay, naku, Diyos ko, Lord. Thank you. Panguha ka ng pollen. Ay, ang dami, anak. <laughs> Utos mo, gawa mo, day. Din siya ng apple. Kuha ka naman dito ng mga strawberries. Kuha ka. Lahat ikaw. Walang ate, <laughs> walang kasambahay, wala lahat, walang labandera. Kuha ka ng carrot, patatas. Ngayon, dito mo ibebenta sa market yung mga inani mo. At least natuwa naman yung mga bata. Ito naman yung pony. Sasakay ka dyan for $10. Tapos iikot ka lang dun sa loob. Tapos, tapos na. Ganyan na, mga nanay, pagod na. Ako din, pagod na. Kaya upo na lang ako dyan mamaya. Walang yaya sa Australia. Correct yan. Tapos dito, pwede silang sumakay-sakay dyan. Libre din.
Eto na nga, nandito naman tayo sa Fresh Kids Little Hands. Parang tinuturuan yung mga bata kung paano magtanim, umani, tapos magbebenta sa market. Interactive siya. Very educational. <laughs> Ang lalim ng words. <laughs>